Alis na kami mga idol. Pupunta na kami sa kay Idol Kapay, uh, Ariel Tubale, sa kanyang Facebook page. Uh, may mag nag-i-sponsor daw doon para dito sa kay Edison. Uh, pupunta namin. Kapay, papunta na kami dyan, oh. Uh, abangan na lang. Oh, good afternoon. Uwi na po kami sa bahay ni Kapay ni Ariel. Tao po. Nababa na boy. Ayun na kami. Tao po. Tao po. Tao po. We're close. Ayun to si Brad. <clears throat> Tao po. Tao po. Kapay.
Oy.
Uy, uy ah.
Tara.
Na boy.
Tama nga to kita.
Boy. Ano? Ihi ka?
Turan ka mo?
<laughs> Ha?
Turan.
Managhapit kami dyan sa plaza oh. Na boy. Ah, gaihi.
So, pay naaga mga pay. Kaya kitang bisita. Kaya si Kagawad Jubert Marikit.
<laughs>
Kay bahay niya po si ano? Kay bahay niya si Edison.
Ayan ah.
Na? Ayan po si Edison. Ah, good day po mga pay. Ah, uya po sa baray ninto si Edison sa mga mipo nakabisto. Ah, uya po si Edison. Ah, ito po siya. And kay bahay niya po si Kagawad uh, Jubert Marikit. Para po pick up po tong mga uh, gamit buda pagkaon na hari sa atong mga sponsor. So Edison, uh, uya po yung request mo na kasirola, tapos yung takuri.
At ako rin ilalim niyan.
Opo, takuri. Tapos may kasama na ring bagong thermos.
Wow.
So kung magpapainit ka, hindi mo na kailangan pumunta pa sa baryo ano, para manghingi ng mainit na tubig kasi may lalagyan ka na ng mainit na tubig. Tapos may biskwit din po. Biskwit. Tapos lalagyan mo ng malinis na inuming tubig.
Biskwit.
Ano?
Mineral.
Lalagyan ng mineral. Tapos may five kilos rice.
Yan, may bigas.
Bigas po. Tapos yung mga kagamitan po. May Dalawang tasa, dalawang baso,
Wow. Pwede na mag-asawa si Edison, may dalawang tasa na.
dalawa. Prepare ko na para pag may bisita ka ron, may papagamit ka, ano. Dalawang set din, kutsara, tinidor, dalawang baso, dalawang tasa.
Mm.
May mangkok din.
Ah, kumpleto, butangan ng adobo.
Sa mangkok, oo. Tapos, uh, para sa hygiene ni Edison, may sabong pangligo ka at sabong panglaba, ano?
Mm.
So, ah, mga pay, ah, inimbitaran ko man si Edison. Iniban, salamat kay Kagawad, iniban. Ta plano ko po siyang uh, gupitan para naman medyo gumawa po ng kaunti. Ano pay?
Ah,
Ah, guguntingan ta po si Edison. Buda, ah, mahanap ako ng mga used clothes na pwede niyang palitan kasi nakikita taman yung itsura.
gwapo na si Edison.
Nagpabanwa siya. Ah, pumunta po siya sa munisipyo para po uh, humingi din ng tulong sa D S W D. So, mahanap ako ng mga used clothes na pwedeng madala ni Edison and pagwapuhon ta siya nito. So, abangan niyo mga pay. Ta guguntingan ta si Edison.
So, ano, anong masasabi?
Ano ang masasabi mo sa mga tumutulong sa iyo? Pasalamat ka naman.
Salamat.
Ah, pay, salamat daw sabi ni Edison.
Wala na iba? Salamat lang. Eh, yung ano, di ba, masaya ka na eh. Yung, uh, salamat sa lahat, anong ano talaga. Masaya ka ba na may mga ganito sa buhay mo? Ha? Oh, yan si Edison. Ah, huwag kayong magsawang tumulong kay Edison kasi si Edison, ang ano lang talaga niyan, advokasya sa buhay. Makakain lang, okay na siya. Mo.
So, salamat po sa mga tumugon. Ah, natawa nga sa akin si Kagawad kahapon doon sa panawagan ko. Doon sa mga kumakain ng limang beses sa isang araw.
<laughs>
Inar- inarbor ko yung isang meal nyo sa maghapon.
Kinu-
Bigay natin sa mga mas nangangailangan.
Kinuha.